Hello, hello mga sir. For this episode, nagbabalik tayo. And sabi ko sa inyo, iva-vlog ko tong tapsilugan na to na favorite namin kainan sa BF. And ito na. Yan po ang Jeany's Tapsilog along Aguirre Avenue. Kung yan, makikita niyo yung McDonald's. So syempre, tatawid tayo. Ako yung nakapark na pick up na item. Yan po siya sa Phase 3 to, sa tapat ng PCJ Church. So ayan, Jeany's, Gotong Batangas, and Tapsilog. So ayan, umorder ako ng barbecue. Hindi lang mga tapsilog meron sila. Ayan, barbecue tsaka tenga. So umorder ako tigisa, mga sir. Ayan, pinapaihaw ko na kay kuya. Sabi ko, tostado. Kaya ayan, tinutosta na niya. Ayan, mukhang ang sarap talaga ng barbecue at isaw at tenga. Ayan naman po, umorder din ako syempre ng specialty nila, yung Gotong Batangas. Actually, hindi pa hype yung Gotong Batangas. Masarap na yung Gotong Batangas dito sa Jeany's. Kasi talagang Batanggenyo ang may-ari, yung recipe nila sobrang legit. Ayan, hinihimay-himay na yung mga balat ng baka, tuwalya, mga intestines. Tas yan, binuhos na yung sabaw. Actually, dati walang atswete yung sabaw nila, hindi ganyan kapula. Pero, ayan, mas sobrang legit ngayon. Ayan na. So, hinahalo-halo ko lang. Papakita ko sa inyo yung mga laman. Ayan, may laman loob. May mga laman talaga mismo. Ayan, napakasarap na Gotong Batangas. Hindi mo na kailangan dumayo ng Batangas. Sa BF Paranaque lang meron na. So, ayan, ang Gotong Batangas nila. And syempre, gagawa tayo ng sausawan. Hindi makukumpleto ang ating tapsilog at ang ating Gotong Batangas kung walang sausawan. Himayin natin ang igi ang sili. Ayan, putol-putulin para lumabas yung anghang. Ayan, tapos syempre pipigaan natin ang napakalupit na kalamansi na pangmalakasan. Ayan. Tapos lalagyan natin ng magic toyo. Ayan, napakasarap na toyo. Tapos mix, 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 mix. Galingan mo, parang naghahalo ng semento. Ayan. So dumating na yung order namin, yung tapsilog. Napakasarap nito, mga sir and si Mrs. Sa kanya, lechon silog. Favorite niya yun. And grabe yung tapa nila, tapang Batangas talaga yan. Alam ko sa Padre Garcia pa yung baka niyan. So yun yung lechon. Titikman na namin, pero araw-araw naman kaming ayaw niya magpa-video. Araw-araw naman kami halos kumakain dito. Kaya alam na alam na namin yung lasa nito. Ayan, tapsilog. Yun. Tinikman na niya ang sabaw ng goto. Sarap. May nod of approval galing kay Mrs. Ayan na, sinimulan na niyang kumain.
Grabe yung lechon silog. Minsan, nagpapa-take out pa siya sa akin yan kapag talagang tinatamad siya lumabas. First bite, ooh, napapatnad talaga. Ako naman, tong tapsilog, yan. Grabe. Siyempre, lalagyan natin ng sili, tsaka toyo para pampagana lalo, kahit magana na ako. Ayan, lalagyan natin ng itlog, yung tapa. Kaya nga tapsilog. Ayan, perfect bite mga sir. Ayan naman, pag Gotong Batangas naman, ganyan natin lalagay. Kukuha tayo. Lalagay natin sa sinangag. Ayun, grabe, subo na tayo. Yun, perfect bite ulit mga sir. Ayan, medyo paubos na kami dito, patapos na. Ayan, kung nakikita nyo, may extra rice ako. Ayan, yan yung barbecue tsaka tenga, yung Gotong Batangas. Ayan, oh, patapos na. Actually, in order ko lang yon para makita sa vlog. Pero hindi, joke lang. Kaya talaga namin ubusin yan. Ayan, so, yan. Patapos na yung itlog kalahati, wala na yung dilaw. May RC pa. Ayan, tapos na. So, magkano nga ba inabot nung binili namin lahat? Alam ko, 350 pesos lang. Ayan, so nagbabayad na si Mrs. Siya daw ang manlilibre sa akin ngayon. Maraming salamat. Napakasarap na, libre pa. Saan ka pa?